Muling natuwa ang mga netizen nang makita nila ang isang litrato na ibinahagi ni Darla sa kanyang Instagram. Doon ay makikitang kasama ni Darla at reunited nga siya sa Queen of All Media na si Kris Aquino, Bimby at ilan pang mga kasama. Ayon sa mga netizens, sobrang saya na makita nila si Kris na maayos na ang lagay nito. Makikita rin na very fresh ang look ni Kris. Comment ng isang netizen, "Miss Kris looks so good now, may laman na ang kanyang face." Napansin din ng mga netizen na tila bumata ang itsura ni Kris at mukhang hiyang na hiyang nga sa medication na ginagawa para sa kanya habang nasa Amerika. Ayon sa mga fans, mukhang nagpe-prepare na talaga si Kris na makauwi ng Pilipinas tulad ng kanyang sinabi sa interview with Ogie Diaz. Ayon kay Kris, target niya na makauwi ng Pilipinas bago ang December at makapag-celebrate nga ng Pasko at New Year sa ating bansa. Dagdag pa ni Kris, namimiss na niya ang kanyang pamilya pati na rin ang mga kaibigang nasa Pilipinas at sana nga daw ay maalalayan ni Kris si Bimby kung ito ay patuloy na mag-aaral sa Pilipinas at itutuloy ang kanyang showbiz career. Ayon sa mga fans, kitang-kita ang liksi at saya sa mukha ni Kris nang muling makita nga nito ang kanyang dating kasama sa telebisyon na si Darla. Ilang netizen din ang nagtatanong kay Kris noon kung maaaring makabalik ito sa social media or sa TV kung gumaling din ang kanyang karamdaman. Pero sinabi ni Kris na hindi na niya kaya ang nasabing trabaho dahil mas nangangailangan ng kanyang katawan ng pahinga at hindi na nga kaya magtrabaho pa ng mga long hours, hindi katulad noon. Pero ilang mga fans ang umaasa na patuloy na makakamtan ni Kris ang paggaling, lalo na ang pagbabalik nito sa Pilipinas at gusto rin daw nilang ma-meet ang sinasabing boyfriend ngayon ni Kris Aquino.